Hello mga idol, maayong hapon. So, thank you Lord kay gawas na itong tingog. <laughs> Sa niagi adlaw wa gyud tingog. Way voice, voice over nga nahitabo. <laughs> Upload lang walang tingog. So, karon mga idol, naa ta diri sa garden tatay da. Magkuha na ni. Hmm. Bunot bagnot na. Apa mo lang hoy oh, lid. Hmm. Okay. Hmm. <clears throat> Naro ni mga idol. Subay-subay sa kilid. <clears throat> So na tayo kuha na ni. Dapat na dapat talong des pikas ya. Hmm. Nanay bunga oh, gagmay. Bagnot lagi siya. Hmm. Hello mga idol, maayong hapon. <clears throat> So, na-update ni Boss M mga idol oh. Na. Mao ni update ni Boss M. So, karong <clears throat> sorry, sorry. August thirty-one day mga idol. Bag-ohon na ni Boss M ang mga to, ang iyang tools. Katong anay tools daan katong ads on reel, uh, bonuses og in-stream ads. Ilisan to niya karong kuan August thirty-one. So katong mga <clears throat> na-monetize na sa content monetization mo na iilis niya karong kuan August thirty-one. Katong na-monetize na daan sa Reels, bonuses og in-stream ads, ah, wala anto sila earnings karong August thirty-one.
Bisag katong mga dagkong content creator sa pagpila ka milyon ang followers na, basta wala sila ma-invite sa content monetization, <laughs> lisod do eh. Dili nila sila ka earn karong August thirty-one ang last nila. So mao na update ni Boss M mga idol. O kana ra dai mga idol. Patangil lang ninyo. Isa tong wala pa mamonetize sa content monetization, abot lang mo. Abot ra lagi na. Ay kada buwan man siya mag-update. Kada buwan mo hatag og kuan invitation sa kuan tools nga content monetization. So kana lang mga idol, salamat og thank you for watching.